Hello, good morning! Welcome back sa aking munting channel. Wow, ang ganda ng <laughs> boses ko. Inday Badida yorn. <laughs> Okay, so guys, for today's video, pagpasensyahan niyo po yung aking boses. Nagiging si, si Inday Garutay ba yun <laughs> or Inday Badiday ang aking boses. Medyo maano pa siya. Mm, medyo hindi tayo <laughs> sinuwerte nito mga nakaraang mga araw sa usaping pangkalusugan. Ayan, katulad niyan. <clears throat> Kasi nga po, uh, naglaba ako noong nakaraang mga araw. So, ayun, medyo <laughs> tsaka nag-uso na naman po kasi yung ubo at sipon, guys, lagnat ngayong buwan ng August. So, ingat-ingat po tayong lahat. Okay. And welcome back po sa aking munting channel. Uh, Since hindi po ako nakaakyat dito ng ilang araw, maipapakita po ako sa inyo guys. Pero kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo po akong kalimutang isubscribe. At pindutin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga i-upload pa po mga video. <laughs> Natatawa ako sa boses ko. <laughs> So, three days nga guys bago ako nakaakyat dito sa aking halamanan. And ngayong umaga, pag akyat ko nga po, may napansin ako sa sahig. So, hindi po yun, ano, hindi ito kaaya-aya na, na tanawin, kumbaga, para sa akin. Yes, kasi ito po ay mamimirwisyo po ito ng aking mga halaman. So, ipakita ko sa inyo guys kung ano yung ibig kong sabihin, kung ano yung mga sinasabi ko na hindi maganda, na pwedeng ikasira ng aking mga halaman. So, ito yun sila guys. Ayan, kung napansin nyo kasi guys, yung aking kalamansi, inilipat ko dito. Doon kasi yan siya guys, nakapwesto kasi para ano sila talaga sa araw. Pero dito naman, kuha pa din naman sila. O, goods pa din naman sila dyan sa ano na yan, sa araw. Ayan, patuloy pa din naman silang nag, nagbubulaklak at nagdada, ah, tawag nito, nagbubunga. So doon kasi guys, magtatanim ako doon ng Uh, mga sitaw, talong, okra. So, paikot po yan, ang mga gulay dito sa aking third floor. So, hindi ko pa po sila naharapan lahat. Yung mga bakanting timba na yan, ayan. Mga bakanting timba na yan, nakaabang na po yan para sa pagtataniman. Yan. So, ang sinasabi ko guys na hindi ko gustong nangyayari ay ito sila. Oh. Ayan po, oh.
Eto, alam niyo po ba kung ano yung mga yan? Yan. Oh, ha? Ang dami. Ayun. Nandun yung iba. Gulong-gulong na siguro. Ayan, nasa sahig. So, madadaanan ko talaga siya. Nagulat ako kasi pag akyat ko, ayan kasi yung pintuan dyan. Pag akyat ko, nagulat ako. Madaming poops ng uod ang aking kalamansi, ang aking sahig. So, ibig sabihin, ang aking kalamansi ay may, ah, tawag neto, may uod. Yes. So, hinanap ko siya muna bago ako nag-video para maipakita ko po sa inyo ng maayos. Ayun yung aking kapitbahay, naglilipat na ng kanyang sampay. Ayun siya, ayun, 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 ayun. Ayan siya. Hi, Jack! <laughs> Ayan. Isa po yan siya sa aking kaibigan dito. Good friend of mine, yes. Mabait yan. Huwag mo lang galitin kasi waray yan. Papatay ng tao yan. <laughs> Char. <laughs> Ayan. So, balik tayo dito sa aking kalamansi. Ayan. <clears throat> Uh, humihingi po ako ng pasensya sa aking boses kasi po hindi hindi naman ako nag-concert, napagod lang siguro ako kaya ako nagkaganito. So, ayun. Hinanap ko nga siya guys dahil nagtataka ako, ang lalaki. So, ibig sabihin, uh, malaki. Malaki talaga yung uod nito. So, hinanap ko siya. May nakita ako guys na isa. Ayun. Ahaha, nasaan na siya? Mukhang naglakbay ano na siya. Naglakbay puno na siya. Wala na siya dito sa aking nakakitaan kanina. Ayun. Siya ba? Ayan. Ayan siya guys. Oh. Ayan, ipakita ko po sa inyo ha. Ayan siya, yan. Asan ka na boy? Hindi ko siya ma-focus. Wait lang. Ayan, oh, ayan, oh. Kung nakikita niyo po yan guys, hindi siya ma-focus talaga. Ayan siya, ayan, ayan, ayan. Ayan, yung black and white na yan. So, maliit pa lang yan siya guys. Madali pa siyang makita. So, sabi ko, sa liit niya na yan, bakit ang lalaki ng tae niya? So, ang lalaki na nagkalat na poop. So, ibig sabihin, may malaki. So, yung maliit na yan guys, lalaki pa yan eh. Lalaki pa yan. Actually guys, hindi yan eh. Nakakatuwa nga to eh. Kasi yan sila, yan siya. Kapag uh, nagiging kukun, pagkatapos niya magiging, magiging kukun, magiging butterfly naman siya. Kasi nung mga nakaraang araw, habang naglalaba ako dito, tatlong butterfly po yata yung siging lipad-lipad dito. So natutuwa naman akong tignan. So siguro yung mga butterfly na yun, nag-egg dito. At yun na nga siya. So hindi pa yan po ang Uh, hindi yan ang nagmamay-ari ng poops na malalaki. So, nahanap ko naman siya guys, at ito siya guys, oh. Tignan nyo siya. Uh, ako guys, mapandiri ako pagdating sa sa uod, pero kailangan ko talaga sila, kumbaga, kailangan ko talaga silang, sorry, kailangan ko silang patayin. Do magiging butterfly to sila, pero hindi talaga kasi pwede, gawa nga ng uubusin talaga nila ang dahon ng aking kalamansi. So, ayan siya guys. Oh, ayan. Kita nyo ba? Ayan siya guys. Mm, ang laki na. Ang salarin. Ayan. Mm. O, diba? So, hindi ko na lang ipakita sa inyo mamaya guys kung <laughs> paano ko siya <laughs> tanggalin dyan. Kasi baka mamaya sabihin nyo naman masyado akong malupit. Pero guys, need talaga eh. Kailangan talaga siyang tanggalin. Gawa nga ng uubusin niya. Uubusin niya ang dahon. Na-experience ko na kasi yan siya guys. <clears throat> Excuse me. Na-experience ko na kasi yan siya guys dito. Dati-rati pa naman talaga na nagkakauod. Nagkakaroon talaga ng ano, nagkakaroon ng pagkakataon talaga ang kalamansi na may, may ano talaga, tawag dito, may araw, may buwan na ang kalamansi talaga is nagkakauod at yung mga uod na yan ay magiging butterfly naman yan. Tapos, may buwan naman na wala. So, nitong ano na ito, siguro, ito na yon August. Ito na yung buwan ng pag-uuod siguro. Hindi ko lang natandaan ng mga nakaraang buwan kung last year kasi ganun din. So, sabi ko, hinayaan kong mag-ano yung mga uod, pero hindi. Kasi, sabi ko nga, ang sabi ko nga kasi magiging butterfly sila, pero hindi kasi, bago sila kasi magiging butterfly, ang dami pa nilang kakainin na dahon. Halos kakalbuhin po nila ang ang ating ang aking dahon ng kalamansi ko. So yan, isang piraso lang naman yun siya. So siguro hindi niya makakalbo, pero madadamage pa din niya. Madadamage pa din niya yung aking mga dahon. Kasi katulad niyan, uh, marami kasi mga maliliit o marami maliliit na mga tawag dito, bunga. So kawawa naman kung mapagdiskitahan niya. Ayan. Though hindi naman siguro yan sila talaga kumakain ng bunga, bulaklak lang po, ay dahon lang po talaga, pero mag-a-affect pa rin kasi yun sa ano, maapektuhan pa din kasi yung ating halaman. So kung hindi natin siya kukunin, dadami yan siya. At kung dadami, syempre, marami nang kakain sa dahon ng ating tanim. So kailangan natin siya guys tanggalin. Ayan.
So, ganun na nga, ang video lang natin ngayon guys ay ito lang, short video lang siguro ang mangyayari dito. Gawa nga ng <laughs> naghanap lang naman tayo ng <laughs> kung sinong nagmamay-ari ng uh, poops na yan. Okay, so guys, medyo kailangan ko na talagang mag-ano, gawa nga ng katulad po niyan. Nakikita niyo po ba yan? Ayan, nasa down. Isa po yan sa uod yan. Uod po yan. Yan. Tapos, ayan pa siya guys. Oh, habang iniikot-ikot ko yung camera ko dito, ang dami kong nakitang maliliit. Ayan yung isa guys, oh, nakatago sa dahon. Ayan. So, ayan na yung ano niya. Maliit lang siya guys, pero ayan na yung inatngat niya guys. Oh, ayan yung mga pinagkainan niya. So, di ba maliit lang siya, pero ang ano na na naman nakain niya, ang lalapad na. Ayan. So, bali nakakita na tayo ng isa, dalawa, tatlo dyan. Tapos yung isang malaki dito. So, hanapin pa natin, bawat dahon na may pinagkainan, titignan po natin yan guys, kasi meron at meron po yan. Ayan. So, bali apat na lahat, tatlong maliit ang ating nakita. Baka may nakita po kayo dyan, may nahagip po ng camera. <laughs> Ayan, so, kailangan natin talaga guys sila tanggalin eh. Sorry, pero hindi kasi talaga pwede. Yung ganyan kadami, tatlo na, pag lumaki po yan, alam nyo po ba kung gaano naka <laughs> laking damage ang magiging ano niyan sa, at, sa aking halaman. Makakalbo na po. Yes, ang mga talbos, mauubos po yung talbos sigurado dahil gustong-gusto po nila nito is yung talbos po talaga. Ang kinakain nila is talbos talaga. Yan ang gustong-gusto nila. Tulad po niyan. Nakikita niyo po ba yung pinakita ko kanina? Ayan, katulad niyan, oh. Talbos po yan. Ayan. So, ayan ang gustong-gusto nilang kainin. Yung mga talbos na yan. So, hindi natin yan hahayaan. Though maganda kasi magiging butterfly nga yan sila. Pero, <laughs> bago sila magiging butterfly yung aking mga tanim, yung aking kalamansi guys, makakalbo. So, kawawa naman si Akech. Ayan. Okay. Okay, so guys, uh, short video lang si ang mangyayari dito sa ating ano, kasi nagulat lang din talaga ako na may uod. So, kailangan ko na silang tanggalin sa puno ng kalamansi. Gawa nga ng hindi po po pwede talaga. Katulad po ng sinasabi ko, hindi po talaga po pwede na may uod sa aking kalamansi. Gawa nga ng mauubos po ang dahon nito. Sure ako. Talagang sa laki nung isa na yon, tapos itong mga maliliit, lalaki po ito. Siguradong kakalbuhin po nila ang aking kalamansi. Bago po sila maging butterfly, kalbo na po yung kalamansi ko. So, paano pa sila magpupunga, di ba? Okay, so guys, yan lang po muna ang aking video sa ngayon. Uh, sana nagustuhan niyo po ang aking mga video. Kung nagustuhan niyo po, huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share. Pindutin niyo na rin po ang notification bell po para updated po kayo sa mga i-upload ko pa pong mga video. So, sana magkita-kita po tayo ulit sa susunod na mga video. Bye! Ingat po tayong lahat!